Kaya rin po natin gawin ngayon. Kung nagawa natin sa isang lingkod ni Jesus na tinatawag natin Santo Papa, bakit hindi natin kayang gawin para kay Jesus mismo? Maraming salamat po. Magandang umaga po sa lahat.
Ng ating mga media partners, ito pong paghahanda para sa Traslacion 2024 ay sinimulan po namin habang kami ay naghahanda ng Traslacion 2023. Noon pa lamang po ay napag-usapan na namin na kung sakasakaling bubuti ang kalagayan, pangkalusugan ng ating pong bansa, ay maaari na po namin ito, maaari na ituloy yung Traslacion 2024. Kung kaya't as early as last year ay napaghandaan na po natin ito. Bagamat talagang formally inayos po namin ito August of 2024 na kung saan ay nakailang meeting na po tayo sa pamunuan ng Quiapo Church at saka ng mga ihos na lalo po namin pinagtibay yung amin pong hangarin na ipagdiwang o ituloy ang Traslacion sa paraan na sa tingin po namin ay mas magiging, nabanggit na nga po, banal, maayos at ligtas.
Kaya rin po natin gawin ngayon. Kung nagawa natin sa isang lingkod ni Jesus na tinatawag natin Santo Papa, bakit hindi natin kayang gawin para kay Jesus mismo? Maraming salamat po. Magandang umaga po sa lahat.
Ng ating mga media partners, ito pong paghahanda para sa Traslacion 2024 ay sinimulan po namin habang kami ay naghahanda ng Traslacion 2023. Noon pa lamang po ay napag-usapan na namin na kung sakasakaling bubuti ang kalagayan, pangkalusugan ng ating pong bansa, ay maaari na po namin ito, maaari na ituloy yung Traslacion 2024. Kung kaya't as early as last year ay napaghandaan na po natin ito. Bagamat talagang formally inayos po namin ito August of 2024 na kung saan ay nakailang meeting na po tayo sa pamunuan ng Quiapo Church at saka ng mga ihos na lalo po namin pinagtibay yung amin pong hangarin na ipagdiwang o ituloy ang Traslacion sa paraan na sa tingin po namin ay mas magiging, nabanggit na nga po, banal, maayos at ligtas.